Yo, ito ang malupit mga boss. Uh, hila-hila ito papunta dito sa atin, gawa ng hindi raw umaandar. So chinek natin mga boss, oh, nalubat yung kanyang battery. Pero sabi nito, bago to tumirik, may sumisirit daw, tapos nakapatay na yung susi mga boss, may umiikot pa rin daw para sumisirit. So yon, yun yung isang dahilan bakit ito ay ayaw umandar. So yun, doon sa mga electric start mga boss na barako, uh, nangyayari to simula sa ganyang, uh, basta doon sa Negro pwedeng mangyari. Basta kalimitan, basta nung naging India yung kanyang relay mga boss, yun, doon na. Doon na siya nagka-problema. Yan, ito ang problema mga boss ha. Yung relay niya sa starter, uh, nagsushort yan. Uh, dumidirekta mga boss, kahit nakapatay yung susi, aandar yan ng tuloy-tuloy. So, ang mangyayari, madredrain yung battery, hindi na kayo aandar. Uh, isa, isa yan sa pina, uh, nangyayari sa ngayon doon sa mga ganyang modelo. Kaya yon, kapag ka may ganong problema mga boss, tapos tulad nito, ito'y taga Padre Burgos daw mga boss. Uh, kumarga siya ng kalabaw dito sa Gumaca. Pinagkargahan to mga boss eh. Tapos tumirik, so hinila papunta sa atin. Ang gagawin lang natin dito mga boss, iaayos lang natin kasi bago pa naman yung battery. Uh, basta tanggalin lang natin yung fuse. Tapos uh, okay na yan. Pagka tinanggal natin yung fuse, tapos kinatok natin yung relay. So yun lang ang problema nito mga boss. Hindi na natin pagagastusin yung may-ari ng malaki kasi dapat to palit battery. Since nakita naman natin na uh, yung battery ay okay pa, kung ano bago pa, tetestingin natin, aandar yan mga boss pagka ganun ang gagawin. And ayun, habang kumakain yung may-ari nito mga boss, yung magkasama, kasi ang nangyari talaga dito mga boss, uh, hindi naman talaga yun ang pakay dito, yung masiraan. Kasi inabot nga lang. So ito, kinatok na natin, ang mangyayari dito ay babalik na siya sa dati. So ibig sabihin, na uh, open, naka-open na yung ano mga boss, yung relay. Kasi nag nagkaroon siya ng closed circuit gawa ng ano nga, nag ano yun, dumidikit, hindi siya sumisipa kapag ka gumamit. Halimbawa, in-start nyo mga boss. Tsa, pag start nyo, hindi yun bumibitaw. Kaya ang nangyayari mga boss ay uh, dire-diretso yung andar. So kapag ka dire-diretso yung andar, ang mangyayari, madidrain yung battery. So inuulit ko mga boss, kapag ka na-drain yung battery, kahit yan ay anong gawin nyo, padyakan nyo. Sabi nga nito mga boss, hinila pa ito, kinadyot, hindi pa rin. Kasi dalawang tricycle, ah, dalawang habal-habal to mga boss, hinila daw, may kargang karabaw at kabayo yung isa. Ngayon, Paghila, kinadyot, hindi pa rin umandar. So hindi talaga aandar yan mga boss pagka mga ganun. Kasi napakatagal daw. Kwento ha, kwento nung nagdra-drive nito. Napakatagal na sumisirit or umiikot yung electric start. Nakapatay ng araw yung susi, hindi pa rin namamatay yung electric start hanggang sa malubat na lang, doon na lang siya tumigil. So nung nalubat na, hindi na siya aandar. Alam niyo kung bakit mga boss? Kasi hindi nga aandar kasi wala nang lalabas na kuryente. Kakainin na lang ng battery yung uh, kuryente na ilalabas ng regulator rectifier. Yan, umaandar na ito. Basta nakatanggal yan, aandar na yan.
Ayos na.
Yan. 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 Kaya di yun nga, wala yung busina, walang starter. Gawang natuyo yung ano eh.
O, hindi ka makakagamit ng starter mo sa busina.
Natuyo yung battery.
Kasi
Alin ho, tinanggal niyo po dyan?
Yan, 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 yan fuse at saka yan.
ere, saka yung fuse. Yung tinanggal din eh. Saka yung fuse din eh.
Ay, pagka lang po ang bibiling ko.
one thousand din mahigit yan eh.
Ay, isang libo rin ho, Aryo.
Oo.
Pero pag na, nakabili ho, Ari, ayos na naman ho yan.
Hindi, ito naman, kinatok ko na yan. Ibig sabihin, pag gumana yung battery mo, ayos na uli yan. Kaya lang minsan nga, ang problema nitong gatong barako, na-stuck yan. Kaya kailangan pag umi-stuck, kakatukin mo.
Ay, di pato. Tutukotin mo yan uli at ipapatok mo. Di battery lang, pwede battery ata lang.
Kinakatok lang yan. O, biling battery lang.
Ang kunin mo.
Pwede battery lang ako kunin ko.
Oo, bibili ka dyan ng battery. Alam ko, one thousand mahigit din yung battery niyan eh.
Tatawag ko muna.
Pero kung ang budget nyo ay alanganin, at doon nyo
Ay kung ano,
Alanganin ho eh.
ipapagawa, ganyan na lang. Mapapaandar nyo naman hanggang ano yan. Hanggang, saan ang uwi nyo?
kung
Burgos, oh.
Burgos pa ho eh.
Padre Burgos,
Ay, kaya nga, hindi. Kung alanganin nga yung budget, magkapadala pa dito. Doon mo na ipagawa.
ay di,
Tatakbo naman ito.
wala ka kalang busina.
Oh, walang busina.
Tsaka ano ay, starter.
Wala starter. Basta tatakbo yan.
Ay may ilaw naman yan pag ginamit.
Meron, may ilaw yan.
Ah, may ilaw din po yan, oh.
Oo. Ang wala lang ay yung electric start sa uh, mahina.
Tsaka, tsaka flasher mo mahina. Yun lang.
Pero ma-flasher naman yan. Ay, no, buno. Mahina nga. Hindi kaya. Meron.
Hindi kaya.
Mahina, hindi kaya. Hindi talaga. Yun, yun ang wala.
Y- yun lang ang wala sa'yo.
Para po magka-flasher, anong bibiling ko, Aryo?
Ay, battery na nga.
Battery, oh.
Battery.
Oo. Pero yan, kung ano, hindi naman kailangan ng flasher na, alalay ka na lang kung aalanganin ka talaga.
Oo, basta lang ah.
Are,
Ay, normal naman ako niyan.
Oo, oh, tatakbo na yan.
are yung battery, are ay wala na rin pala rin, are.
Na-drain na eh. Kung ang mangyayari niyan, kung magpapakarga kayo, pwede rin naman, baka naman kumarga. Kaya lang, matatagalan pa kayo kung magpapakarga dyan. Basta ito na may tatakbo. Kung ibabypass lahat yan, walang nakakabit yung dalawa. Ayan, normal naman ito eh, dito.
Wala naman ho kaya masisira iba pagka, ano?
Wala, wala yan.
Hindi, hindi magdadamay.
Wala, wala akong madadamay.
Ay, parang, hindi na ganyan.
Basta yun lang. Tapos kung para hindi ka bumili, ano ba, pagdating mo sa inyo, pakargahan mo muna ito bago ka bumili ng bago. Kasi ang matagal lang niya yung pagkarga.
Ay, parang natin yun. Ay, di, yung bukol nga yun.
Hmm.
Ay, yung fuse kaya.
Hindi, hindi na muna ilalagay yun.
Huwag mo ilalagay.
Ah, wag na rin ilalagay.
Pag nilagay nga hindi nagana.
Oo. Titi. Sige, sige. Ingat.
Hindi, ano.
Malayo-layo pa. <laughs>
Yung baka, ay, yung kalaban na ikakarga nila, nandun pa sa motor ko. Nandun sa Progreso.
Ay, lilipat pa dyan. Ay, sana, sige.
Sa crossing ng diversion ng Progreso, nandun, inihabili namin.
<laughs> Sige, sige.
Sinamahan ko nga lang yan.
Salamat po, salamat.
Salamat po.
Sige.
Ay, kakatulad din na kayo, wala rin kalaman sa ganyan.
<laughs> Okay, ah.
Magdadrive.
Basta para hindi ka gumastos, pakarga mo muna. Baka sakali.
Ah, sige po.
Thank you.
Ah, ah.
Salamat po.
Sige, thank you.